What's up mga kawidman? Ngayong araw na to, babiyahe tayo ng Dubai gamit itong kotse ko. Pasensya na kayo, may bangga pa siya. Ang agenda natin for today, kitain natin yung napakaganda kong kapatid na very supportive from the Philippines, si Cathy Joy Sanchez.
Let's go Dubai, mga tol.
Yung nag-viral namin video dun kila Manggi, siya yung kikitain ko.
Yan, si Ate Joy. Hello.
Pati na rin ang beautiful kong pamangkin at pati yung nanay ng beautiful kong pamangkin.
Car seat muna natin. Ayan.
So hali kayo, mag-enjoy kayo sa aming trip for
Kapatid. Ano?
Ano?
today dahil ang gagawin lang namin for today is mamimili kami ng pasalubong para sa aking mga anak at syempre para sa aking mga magulang.
Teknolohiya. Ka na. Ayan, oh. Hello, hello sa inyo dyan. Ayan, mga tol. Hello. Sa Pinas, walang balita. Pare-pares tayo nandito. <laughs> Ayan. So, ayan. Hello, baby girl! Ayan, tignan niyo po ang tita. Tuwan-tuwa, video-video ang tita. Ngayon, guys, ganito. Pag kami escalator, buti macho tayo. Gagawin natin. Buhatin. Halika, anak ko. Ayan, oh. Tara, sakay ka. Up, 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 and away. Diba? Kaya importante magpalakas kayo ng katawan. Maging macho. Diba? Oo. Basic, oh.
Oy, oh.
Hinele pati yung stroller. Oh, kapatid, saan mo gusto na kumain?
Kahit saan? Ay!
Ito, food court to, oh. Ito rin yung center point.
Dito.
Mamaya pupunta natin. Dito yung food court, di ba?
Ah, tara.
Diyan ba?
Hindi ko alam.
So, ayun, hindi namin alam saan kami kakain.
Third floor?
Third floor ang food court.
Oo.
Okay, let's go.
Yung same kami.
Sushi your way, mga tol.
Share kami. Yung ramen?
Ayan.
Oo nga, nakain pala siya.
Yung menu nila, order tayo ng ramen full.
Ikaw na daw ah.
So yun mga tol,
Picture ka, tata?
walang ganito sa Al Ain.
Picture ka muna, tata.
Kaya sinasamantala ko lagi ang mag-ramen pagdating dito sa Dubai.
Smile! Ayun, tickle. Ah, tickle, tickle. Smile ka naman.
Kapatid, okay ka lang mag-TikTok tayo mamaya.
Ah. Anong TikTok?
Yung shake it to the max. Di ba magaling ka doon? Oh, dapat
Wag naman gano'n. Ang pangit naman nun.
ayaw mo yung shake it to the max.
Ayoko yung pakit lang.
Oo nga, yung pakit nga tayo. Oh, ano, game ka mamaya.
Sige.
Shake it to, oh, sige, sige, shake it to the max. <laughs> Umami, isa na naman Japanese resto, mga tol. Dito. Mas mautak yung asawa ko, ayan, oh. <laughs> Nagmadali ako dun sa kabila. Sushi your way. Yung itlog laga nila, naging laga na talaga. <laughs> Di ba dapat medyo creamy yan? Grabe naman yung ramen nila, uy. Naluto. <laughs> Tikman natin. In fairness, masarap. 25 dirhams lang, tol. Sarap, oh. Ito naman, bento sa asawa ko. Ayan, oh. Magkano to, asawa?
44?
44 dirhams. Ayan, akin, 25 dirhams, purong sabaw lang. Ito, sa kanya 44. Package yan. Bento yan. Ayan, oh. Bumili rin ako para sa pamangkin ko, ayan, ng french fries nuggets.
Sandwich, ayan. Kain kayo. Ito, 22 dirhams lang. May burger na may nuggets na may large fries pa. Ito yon, yung isa nagda-diet. Lemonade and ano lang. Half ramen, 15. So do the math mga tol. Sarap ba, kapatid? Sulit na sulit talaga yung bento ng ating asawa. Oh, ayan oh, sarap, boy. Solve. Eh, unang subukan muna, yun. Tapos mamaya ako. <laughs> Mamasarap yung steak. Steak yan, no? Ano, teriyaki beef, no?
Teriyaki beef.
Sarap. Samantalang tayo, tol. Ayan, ramen. Full shoyu ramen yan. Tapos sandwich tayo ng McDo. Ayan, oh. Wow.
Ay, iPhone 16 na nga pala yung cellphone ng kuya ko.
Ay, yung suit mo, Mike. Ano yan? Ano yan? Teknolohiya, Holy Land. Holy Land tawag dyan, Holy Land.
Holy Land.
Yan.
Wow. Wow naman.
Wow naman. Arte ba? <laughs> Vloggers nga eh. Ano ba?
Wow, vlogger. Legit na, legit na.
Legit na legit. May ano eh, may mic eh. Gimbal na lang, gimbal. Tingnan mo, kamay ko pa ginagamit ko eh. <laughs> Ayan, guys.
Nakalimutan ko, iPhone 16 nga pala. Pro Max ba yan?
Pro. Pero tanong mo, ilan yung memory?
1 terabyte.
1 terabyte.
Sana all. Sana all.
O sige, kiss mo na lang si Kuya sa cheeks. Sa'yo na to.
Ah, totoo ba?
Ah! <laughs> It's a prank! So ayan ang trabaho natin mga tol. Katapos ng tirahin ng misis natin, takaw mata, nakipag-swap. Ayun, pakita mo yung sinwap mo. Ramen, sinwap niya, swap, daddy. Sabi niya, ah, ubusin ko. Lobo-lobo tayo, guys eh. Oh. Pero good lang, masarap. <laughs> Ito, luya. Tawag dito,
Nakalimutan ko.
wasabi.
Wasabi. Anghang niya, kinain mo lahat.
Grabe. Tayo yung dakilang taga-ubos mga ito. Yan ang price na yan. Jumbo yan, pare. Kapatid, ayaw mo na to? Ayaw mo yung nuggets?
Ayaw.
Eh, you want? Bebe?
You want? You want?
Yeah? Chicken?
Busy.
Sungit ng pamangkin ko. Ang ganda eh, no? Sungit. Heh. <laughs> Ayan o, pinagsashopping ng kapatid ko yung panganay kong anak. Ayan o, pinapagpili niya. Dapat maporma yung pamangkin mo dyan.
Oo.
Pili mo siya yung gwapo siya.
Pogi dapat, pogi.
Oo, yung gwapong-gwapo siya. Asan na yung baby girl Sasha? Asan? Baby girl Sasha, come. Come here. You want that one? Yung asawa ko, yun naman yung asawa ko. Ayan o. Pinapamili naman yung bunso naming anak. Yeah, pili mo lang dyan. Mura dyan, no? Buti dito tayo pumunta sa R&B. Ayan mga tol.
Magkano kaya abutin ito? Pasalubong sa mga anak ko. Ayan. No? Sa tatlo nating anak. Alis to, mapapasalubong. Magkano kaya abutin ito? Katakot-takot. <laughs> Welcome. 381 mga tol. Ay! Ah! <laughs> Uy, butter and bread guys, oh. Buburaot tayo. Kuya, pwede ba yan? Libre? Libre. Libre. Ayun, oh. Ang sarap. Ah.
Sarap ng libre.
Aray ko. <laughs> Ang sarap. Kuha ka. Anong gusto niyo? Anong gusto mo?
Binili ni ano dati?
Saan?
Ni Debbie. Yung close down dati. Chicken.
Okay. Ito.
Ata yan eh.
Spicy. Spicy to. Wag to. Ito. Sa?
Alin?
Diba? Bumuraot ka na, bibili ka pa. <laughs> Ay, Diyos ko po. Malalaglag pa.
12 lang naman.
May bayad ba yan? Ba, tatanungin mo ako, may bayad, mag-aaway na tayo. Hindi, joke lang, ito na lang. <laughs> Ha? Si parin Jonel, wala, umuwi yung Pinas, pare. Ikaw yung nagbigay ba sa akin ng t-shirt na Jordan? Oo, ikaw nga yun. Taga doon ka pa sa International City, tol? Ikaw saan ka natingin ngayon? All in na ako eh. Bunot.
Pagka nakaburao ka, hindi nalilimutan ko na talaga yun.
Hindi, tol, kasi nakaayos ko eh. Ng pantrabaho eh. Di ba? Ano lang tayo nun, toma-toma. Kaya nga minitsurahan kita eh. <laughs> Hindi, nasa Pilipinas si Jonel, pre. Hindi ko alam ba't hindi pa bumabalik. Ay. <laughs> Dami pasalubong ng kapatid ko. Sino babae niya kapatid?
Malamang ikaw.
<laughs> Ba't ako? <laughs>
Taga-bitbit lang ako.
Ang dami chocolates, guys. Para sa anak ko, sa kala mama, sa mga kamag-anak namin.
Wow.
Yahoo! Pati baka Colgate. May Colgate naman sa Pilipinas. Ikaw talaga.
10 dirhams lang.
10 dirhams ilang piraso?
Ilang pero apat.
Oo, apat yan, oh.
150 divided by... Oh, nasa 30 lang.
Oh, may pag-ganon ka pa. May pag-ganon. 30 pesos isang box, ganon.
Oo, oh, isang piraso.
Oo.
30.
Tama ka ba sa math? Parang mali ka.
Parang 35, 30.
3 and <laughs>
35.
Sige, sige, sige.
Mga aning ko yun.
<laughs>
Ano?
Sige raw.
What you want to taste, baby? This one? Mango?
Ah, free taste, oh. Pamangkin ko bumuraot, oh. <laughs> Buraot ka, <laughs> bebe. Amam. Amam. Uy, sarap. Nakaburaot kami ng pineapple, guys, oh. <laughs> Sarap. Wow.
Dalawa kinuha ko.
Dalawa na kinuha mo? Bakit?
Sa kanila.